Binalikan namin ng gabi ang pook ni Maria Makiling at pagpasok namin ay sinalubong kami ng malaking paru-paro na tila wini-welcome kami sa aming pagdating at nais nitong makipaglaro pa sa amin.
Okay. Ay, hindi. Dumapo sa'yo.
Ipinagpatuloy namin ang paglalakad at may bigla akong naalala.
Vicky, pasado alas diyes na nga ng gabi nang maibaba ang mga labi ng dalawang lalaki mula sa kabundukan dito sa isang magubat na bahagi ng Mount Makiling na sakop ng U P Los Baños. Nasa advanced state of decomposition na ang bangkay ng dalawang lalaki nang matagpuan ng mga tauhan ng P N P SOCO at mga Los Baños Rescue Volunteers. Naka
Ipinagpatuloy na namin ang paglalakad kahit kinikilabutan na kaming lahat. Kailangan naming ipagpatuloy ito para sa aming subscribers at para malaman na rin namin kung hanggang saan ang aming makakaya.
Aray ko. Nanana nananapak.
Bago kami makarating sa spot kung saan kami magbumukbang ay kailangan muna naming baybayin ang mahabang daan na ito.
Hmm.
Ang tanging maririnig mo lang dito ay huni ng iba't ibang uri ng hayop.
Oo, ahas lang na nakakatakot dito.
Bukod sa elemento at mga espiritong ligaw, ang kakatakutan mo rito ay ang mga ligaw na ahas.
Aray ko.
Dahil ayon sa caretaker na si Mang Badong ay meron silang natagpuang ahas dito na sinlaki ng braso ng tao.
Ay, ibon.
Sa pagpapatuloy namin ay may narinig kaming kakaibang huni ng ibon. Imbis na kilabutan ay namangha kami sa tunog nito.
Ayun ba yung puntahan natin mamaya?
Oo.
Yung bahay na yun.
Pupuntahan natin yan mamaya.
Yung bahay na yun napasukin natin.
Hindi magpapatalo kay Boss Rino.
Sa di kalayuan ay may nakatumbang puno at nakaharang sa daan. Kailangan naming yumuko para makaraan kami dito.
Oo.
Makalipas lang ang ilang minuto ay narating na namin ang aming pupuntahan. Isang abandonadong building ang tumambad sa amin. Ito siguro ang admission area nung nabubuhay pa ang resort na ito.
Oo, diyan tayo maghugas kamay.
Agad na kaming naghanap ng spot na kung saan pwede kaming magmukbang. Nung may nakita na kami ay agad na kaming nag-set up.
Hi guys!
Hi guys, welcome back to our channel.
Welcome back to our channel.
Ngatal Boys is here.
Ngatal Boyz is here.
Andito nga pala kami ngayon sa Pook ni Maria Makiling kung saan nagmukbang si Boss Rino
Ahas.
Naku, ahas. Opo, marami nga po daw ahas dito eh. Dito po yata nagpapakawala si Cobra Prince ng ano.
Gusto ko ng isa.
Gusto mo po na isa?
at nag-paranormal investigation si Clint.
At unang tanong ko pa lang, ito agad ang nangyari.
Meron akong kasama dito, pwede mo bang patunugin ang isa sa gadgets namin? Meron ako ditong dead bell. Rinig mo? Uh, dito.
Kung saan meron silang mga paranormal na nasagap. So ngayon, nandito kami para magmukbang dahil merong nag-comment sa amin doon sa unang video namin na magmukbang daw kami dito ng gabi. So, eto na kami. Ang mumukbangin nga pa nga pala namin ngayon ay Chicken Star.
Not sponsored.
Lechon manok. Not in, not, not in sponsored po to. Baka naman.
Baka naman.
Tsaka mainit na kanin. Yun lang. So, dasal muna kami, guys. Amen. Naghugas ba kayo ng mga kamay niyo?
Yes. Kaya?
Attack! Tama tayo. Huwag mo nang nabusin, wait.
Kami, kami din.
Hmm, ako na pala, ako na pala.
Kailangan.
Let's go, let's go. Mainom muna ako. Okay, kain na kayo. Tapos di ko pala na-start yun, no? Titignan ko.
Boy, tara na. Walang sauce to.
Masarap nga daw kahit walang sauce. Ay, andok pala yun. Ay, hindi. Yung isa.
Chooks to go.
Chooks to go.
Meron nga nakita, ano boy eh. Chooks, di ba Chooks to go, masarap kahit walang sauce.
Hmm. Walang sauce.
Tapos may nakita ko sa Parañaque. Masarap to kapag maraming sauce.
Kahit wala. Ah.
Oo. Magkatabi sila.
Akala ko walang manok eh.
Magkatabi sila. Hanapin ko nga yun.
Ganun na akala ko eh.
Gutom na gutom na talaga ako.
Masarap yung sauce kahit walang manok.
Ay guys, kain guys.
Tayo guys, gutom na gutom talaga ako. Hindi ako kumain talaga, boy. Ako yun.
Pinaghandaan natin yung comment.
Mm.
Palaban na kami ngayon.
Mm.
Hindi namin tatakbo.
Mamaya, explore namin yung lugar.
Mag-ikot kami.
Mag-ikot kami. So, mapapanood niyo na yon sa part two. Sa part one itong mukbang. Ang nakakatakot lang talaga dito, boy, ahas.
Hmm.
Hmm.
Baka may manlaglag na ahas dyan eh. Diba?
Galuhin mo.
Hmm?
Robot kasi ako ngayon eh.
Talunan niya.
Hmm. Hmm! <laughs>
Eh,
Gutom, gutom, gutom.
Gutom eh.
gutom lang, gutom.
Ang lakas ng likod namin eh. Hindi ka tayo kandila dyan.
Um.
Doon.
B.
Hindi na lang siguro.
Diba? Ay nga, habang nakain.
Ang dapat ngayon. Dapat ngayon.
Na, saan na sir?
Baka kasi pag iniwan natin yung kandila.
Hmm.
Pasalamat lang.
Boy naman tayo.
Ang lakas ng lighter mo. Nahihinaan pala yan.
Mm.
Dito pala kanino ko.
Ang hirap pag hindi kita unahan, boy. Puro ilaw.
Puro ano?
Puro ilaw. Hindi mo makita yun.
Oo.
Ah. Ang sarap na.
Ano tayo? <laughs>
No, kain-kain. Ang tapang ni Boss Rino, nag-isa lang dito eh. No? Diba na, diba?
Hmm.
Mm.
Idol ko yun eh.
Hindi ko kaya na.
Healthy naman din yung video niya, no?
Hmm.
Mm.
May, may napanood ako yung ano, yung pupuwitan siya.
Mm. Huwag daw siyang pupuwit. Nakakatawa doon pagtatawag siyang kalbo eh.
Oo.
Kalbo din pala ako.
Ano naman to, literal. Walang buhok.
Pagay ko ko,
<laughs> Sorry.
Yung mic ko.
<laughs> Okay lang yan. Nakatakbos ko yan.
Hmm, ako lang. Kalbo naman talaga eh.
Mm.
Yung buhok.
Nakakamiss si Boss Rino.
Buhay nga kami.
Ngayon, balat.
Di ba pag nagmumukbang siya, nakatuwad siya.
Hmm.
Hmm. Sabi mo ito, pupuwitan niya.
Ayun, yung yun. May TikTok kanina eh, compilation eh.
Huwag daw siyang pupuwit.
Nabigla lang pupuwitan eh.
<laughs> Tanga.
Sabi, support po. Huwag po.
Tol, parang kinakabahan na ako ah. Wala lang.
Maganda dito, maayos kasi ang ganda, diba? Ang ganda.
Hmm. Dami kami ka mga friend sa luwam.
Kinakabahan nga ako eh.
Ang kain pa? Yun.
Ito.
Parang panduay.
Kanina pa. Doon sa ano, sa motor.
No.
Parang iba pakiramdam ko. Ang hirap ng daan eh. Pazay.
Hmm. Pasigtag. Pero,
Dito tayo makikisuyo ako ng tubig. Ayan, ayan na yung nasa baso.
Pwede ba ito,
Hindi. Kanan to. Bakit?
Malakaliwa kain mo eh.
Kanan? Hindi madumi. Ba, ikaw?
Hmm? Kunti lang. Okay na yung akin. May gamit dito ah.
Ayun yan. Sabi, hmm, hmm.
Baliw.
Hindi natin kita yung ano, yun, ang harapan.
Uunahan.
Mm.
Tignan nyo guys. Kung unahan namin, hindi namin kita.
Ano yun?
Nagre-reflect yung ano.
Ba't huwag mo ilawan yung camera?
Siguro may nag-speaker doon. May paano buksan to? Ito, ito. Boy.
Hmm?
Ano to?
Pwede mo. Diba? Yan. Tayo, kabila. Yun, kuwago yun.
Hmm, gwago.
Wago? Wago pala yun. Narinig ko.
Kuwago yun.
Nag-e-echo, no?
Mm.
Tapos ano, meron para ditong ano. Hindi naman dito sa Pook, sa basta dito sa parte sa Makiling na ano.
Cobra.
Hindi, tinap, tinapon yung ano, bangkay daw.
Mm.
Hmm.
Kay Clint ko napanood yun.
Sa bungero.
Pero hindi dito.
Hindi. Pagkatapos ano, hindi ano, hindi multo yung nasagap ni Clint.
Mm.
Yung kanto.
Hmm.
Baka daw si Maria Makiling yun.
Ang tagal ng ano yun ah, vlog yun ah.
Si Maria Makiling. Ito kaya yun? Pag nakita mo daw yun, hindi ka na makakalabas dito eh.
Totoo yun?
Kulang.
E, parang pag-apat tayo, tapos isa lang nakita nun, tapos
Wala.
Ito lang mawawala.
tayo sa, hindi, alam mo din, bawa, may nakita.
Ikaw lang mawala.
Ah.
<laughs>
Halimbawa, ikaw yung nakakita, ikaw lang.
Ano yun? Halimbawa, ikaw nakita.
Ako mawala.
Paano ka mawawala? Maglalaho, ganun.
Hmm.
Ewan ko, hindi ko alam.
Siyempre, babantayan ka namin. Magka, magkakwento ka. Sasabihin mo, gulat ako sa mga makiling. Siyempre, ang isip namin, ang mo, gagawin ko namin.
Hindi ko na kaya sa'yo ba?
Kahit alin.
Ha?
Hmm, naman.
Oo,
Hindi ko.
Ano yung maglalaho ka?
Busog na ako.
hindi ko nga alam.
Bulog na din ako.
Gusto mo bang maranasan?
Ayoko.
Tawagan natin.
Ano ba?
Putang ina, parang nakakailang itong ulan natin eh. Ang dilim. <laughs> Hindi mo. Parang lalakad-lakad na din.
Kaya nga ni Boss Rino eh.
Hmm, galing na lang. Dahil tayo, no?
Hindi na ako makalunok. Kailangan na.
Hmm. Yung ito, talsik ko.
Lumabas na yung
Busog na ako. Thank you, Lord.
Ganun na lang, para ready.
Mm.
Para pag
Hindi pa nakita tayo, baliw.
Mm.
dito tayo dito. Teka lang, yung remote tol.
Sa'yo ah.
Sa jacket mo.
Ito, ito. See?
Hindi naman tayo. Ito ako.
<laughs> Akala ko meron lang magpaka. Umutot parang
<laughs> Tingin sa dahan-dahan ah.
yung dilaw nga maganda eh. Binago mo pa. Yan.
Hindi mapakali yan eh.
Patay ko.
Natatakot na ako, boy.
Hindi, buhay mo.
Saso ko na lang yung mga buto ah.
May aso din ako.
Aso ko din.
Mm.
Bumili na si Ate Lani kaganina, nakita ko. Ano?
Dandan nyo eh. Binalatan.
Hindi mo nakita. Hindi ka nakain ng balat, kaya
Kumakain. Pinaubaya ko na kay Dwight lahat ng balat.
May kanin pa ha?
Ngayon ko pa talaga narinig yun.
Ano ba yun? Utot?
Ngayon, parang nag-iisot ng bakal, yung kuskus niya sa, sa lupa.
Mm.
Sabi nga ni Mang Badong kay Boss Rino, meron daw ditong ano, lalaki.
Wala, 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 wala.
May ano, may bakal sa paa.
Wala, wala, wala.
Mm.
Putang ina mo.
May, may ano, yung kadena, ano, panoorin mo ko yung vlog ni Boss Rino.
Isa lang daw na isa lang daw nakakarinig no.
Lumalakad. Oo, kung sino lang daw mataas yung, matalas yung pandinig, yun lang daw nakakarinig.
Mm.
Tayo ko yun, oh.
O ikaw lang.
Bantayan niyo ako, tanga.
Boy, baka ikukunin ni Maria Makiling.
Mm.
Kasama ko na kayo. Tayong tatlo, liligo.
Alalay ni Maria Makiling yun.
Hmm, asawahin.
Alam mo na.
Hindi ko na nga.
Narinig mo.
Hindi, wala ko narinig.
Kapag mangyari ka, sabihin mo
Pag naman may narinig kayo eh, bahala kayo dyan. Ako may narinig ako.
Ano na.
Pag may nakita ko dyan, maninigas na lang ako dito.
Ako mananakbo.
Ako hindi ako makatakbo.
Ako mananakbo.
Ano, mani
Ang ina.
maninigas na nga lang ako dito. Nakagat stuck na lang ako dito.
Ako mananakbo ako, boy.
Ako hindi, hindi ko alam paano gagawin ko yan.
Ito.
Ako, non-ability, ano ko, may non-ability ako. Ayun yung nasa ako. Kahit nasa harap ko, tol, bubungol.
Grabe ka pala, ano.
Ganun yung tanga.
Ano yung kamaingay kasi.
Ang demonyo.
Tubig oh, tubig, tubig.
Ayoko na ko. Ano mo ko?
Ako muna. Ayun guys, uh, tapos na kaming kumain.
Thank you, Lord.
So, ngayon naman, mag-explore kami. Bago kami lumabas, hanggang palabas na yon. Hanggang makalabas na kami, explore na namin yung lugar. So, yes.
Liligpit muna.
Ligpitin muna namin to at baka magalit sa amin si Maria Makiling.
Okay. Ube ang kalat.